Saan po kayo galing? Tumabi ka nga dyan!
Kuya! Lasing ka na naman? Alam mo, ang dami nating gastusin sa tubig, sa ilaw at sa baon ng mga anak ko. Tapos nagagawa mo pa maglasing?
Wala kang karapatan para questionin ako kung nag-inom ako. At lalong wala kang karapatan para pagsabihan ako.
Nay!
Awang-awa ang mga bata sa kanilang ina. Nakikita nila ang mga sugat sa mukha na kagagawan ng kanilang ama.
Hindi ko na nakikita na masaya si Nanay. Lagi na lang siya sinasaktan ni Tatay.
Oo, kuya. Kailan kaya tayo liligaya?
Magkahalo lagi ang takot at pananabik kapag hinihintay ng mga bata ang kanilang ama.
Dito na si Tatay!
Tay!
Kain na, mga anak.
At kumain na nga sila.
Mahal, saan kaya ito magandang ilalagay ang ating picture?
Ay, baka doon. Yan, ganyan ang buong pamilya. Masaya at magkasama. Sana lagi tayong ganyan.
Oo nga, no?
Ang papalubog na naman ang araw, tiyak paparating na si Tatay. Sana di siya lasing.
Sana may dala siyang pagkain.
Dumating na nga ang ama, ngunit mag-isa siyang kumakain sa mesa habang pinapanood ng kanyang mga anak. Pagkatapos ng ama na kumain ay agad na pinagsalu-saluhan ng dalawa ang kanyang pagkain.
Wala na si Tatay!
Uy, ano ba yan? Huwag mo naman susuluhin. Halika at paghati-hatiin ko sa inyong magkakapatid.
Nang masaksihan ng amo ang pinapakitang ugali ng ama sa kanyang pinagtatrabahuan, agad nitong kinausap ang ama at pinagsabihan. Dito ay kanyang naipaliwanag ang dahilan kung bakit sinisita ng amo kung kaya't umuwi ang ama na walang trabaho. Kinabukasan, habang lumulubog ang araw ay narinig muli ng magkakapatid ang mga bakas mula sa yapak ng kanilang ama. Animoy ito'y lasing at masama ang timpla.
Tay, mano po?
Bwisit yung tao na yon. Kala niya kung siya na ang boss, ako na ang nagsunod-sunuran. Diyan siya nagkakamali.
Muy Muy, tama na.
Tama na, Muy Muy.
Pati, patahimikin niyo ang bata na yan.
Tama na, Muy Muy.
Ah! Ayaw mo tumahimik! Ah! Ayaw mo tumahimik!
Muy Muy, gising na, tanghali na. Muy Muy, gising na, tanghali na. Muy Muy! Muy Muy! Muy Muy, gising na! Tanghali na, Muy Muy!
Muy Muy!
Nakikiramay po ako para sa pagkamatay ni Muy Muy.
Maraming salamat po sa pakikiramay niyo.
Ito po ang konting tulong.
Anak ko. Patawarin mo ang tatay. Dapat hindi ka nariyan. Muy Muy, kawawa kong anak. Muy Muy.
Kaya yun.
Nakita ko na ata sa tinda ni Haling Otek yan. Biskwit yan!
Ano kaya yun, no?
Kawawa naman ang kanyang anak. Pinatay na ang kanyang sarili.
Oo.
Ito po ang ambag.
Marami pong salamat.
Bigla-biglang nagsulputan ang magkakapatid sa puntod ni Muy Muy at dito kinain nilang magkakapatid na alam nilang hindi na nila muli mararanasan.